Hello guys. Magandang hapon, magandang tanghali, at magandang umaga sa inyong lahat guys. Eh binanggit ko na lahat kasi may mga nanonood guys na iba-ibang oras. So guys, andito na nga kami sa may Calaguas Island. Look at the sea guys. Ang ganda ng dagat. Mala Boracay guys. Ang buhangin guys, ang linis. Ayan guys, oh. At saka guys, itong lugar dito, eh hindi pa masyadong maraming bahay guys. Kasi ito talaga ang isa sa mga tourist spot na pinagmamalaki ng Camarines Norte. So guys, pakinggan nyo ang mga hampas ng alon. Guys, medyo malakas na kasi pa-low tide na guys. So ayan guys, enjoy the scenery guys. Ang ganda. So guys, thank you for watching. God bless. Bye bye.